Hey mga guys, good morning. Welcome po sa aking channel, Brazil TV Vlog. Ayan po. May nakita kami din bilihan ng bike. Dito lang sa Calumpit. Ang dami pong mga bike dito. Mura lang mga guys. Ito nasa ano daw, 6.5. Alloy na siya mga guys. May pambata din. Dito ka na, dali. Ayan. Yung body nito na body mga guys is 4,000. Alloy na po siya. Ang dami pang store sa loob. Oh.
Mechanical lang.
Ang dami mga pagpipilian dito. Oh. Vlog natin para ano. Yung sa loob, oh, ang gaganda. Oh.
Wala po yan. 29 na po. Ay, 85. Lalo na po.
May mga road bike pa sila.
Mechanical lang.
Oh.
Ayan sir, yung ano,
May 11,000 sila, alloy na din.
29 din po yan. Yung cruising na yan.
Ito road bike nila. Oh.
Dito, yung pangalawa. Yan.
Ang dami din mga rim nila.
Tapos pababa, 29.
Oh. Mga guys. Kung gusto nyo mas malapit kayo dito sa Bulacan, dito kayo pumunta kay na ate. Ang tindahan to ate?
Bitoy Bike Shop po.
Ha?
Bitoy Bike Shop po.
Bitoy Bike Shop po. Punta po kayo dito sa Calumpit. Malapit lang siya sa tulay. Ayun, liko. Kaganda mga guys. Huwag kang palang-palo, masisira yung ano. Nako. Huwag malit yung blabag si Papa. Yan o. Ulit mo. Dito ka lang, huwag kang punta sa kalsada. Ayan po mga guys. Oh. May pambata. Ano, marami display nila sa taas. Mga pambata. Ito matanda naman. Kung nakapansin nyo, malapit lang kami sa tulay. Pag galing kayo ng palengke, pababa. Nasa kanan siya na pwesto po. Ayan po si ate, tindera. Ayan, hanggang dito na lang mga guys. Please subscribe my channel, Brazil TV Vlog po. Yung channel ko. Salamat. God bless.